Yun. Ito yung mga multo mga pare ko eh, oh. Dito sa gitna mismo ng ano, Kaybiang Tunnel. Dami sumigaw sa likod, ano. Magandang hapon. Kasi magagabi na pala. Time check, five twenty-one. Mga hapon. Dito kami ngayon sa may Tagaytay mga pare ko. Dahil malapit na ang undas, magtakotan ulit tayo. <laughs> Nag, ano, nag road trip lang kami ni Eileen. Oh, parang ilulup lang namin tong Tagaytay Nasugbu. Ang labas namin kaybiang Tunnel. Dadaan kami ng kaybiang Tunnel. Madilim na. Ah, kay J T's. May magandang view. Mga social yung mga pangalan ng mga ano rito, no? Mga subdivision. Ayan, Scottsdale, Classic. Ayan, no? Ayan, pupunta kami ng arko ng Nasugbu ngayon. Pero makakadaan kami ng kaybiang Tunnel. Talagang madilim na. five thirty na. Ayan, lansones, oh. Liit. Mukhang masarap yung lansones dun. Mga native dun, eh. Maliliit. Ayun yung matamis. Ayan, Twin Lakes. Top Station. Starbucks. Ang masarap yung ihaw-ihaw dyan, oh. Oh. Mas ng usok, oh. Tangina, nagsisigalan pala. Kala ko barbecue. Ah, pag nakita niyo yung mga ganyang mga nagtitindang mga karne rito ng baka. Ah, puro mga baka yan, oh. Ah, ibig sabihin malapit na kayo sa arko ng Nasugbu. Ayan, oh, dami. Mura lang mga baka dyan. Yun, yun yung arko ng Nasugbu. Kaya kapag kumaliwa naman tayo dyan, papuntang Lemery, Batangas. May Caysasay Church. Diyan din yung ano eh. Yung parang fantasy, ano ba yan? Yung castle na malaki. Kaya ito Nasugbu. Yahoo! Dilim na. thirty kilometer pa.
Ayun, nabutan na tayo ng dilim. Dito na kami sa may bayan ng, ng ano, Nasugbu, Batangas. Hanap lang muna kami ng makakainan namin na elite. Mga gotong Batangas, yan, yan ang mga masarap dito eh. Aga pa naman. Time check, six o'clock, six oh two. Yun, dito na kami sa bayan ng Nasugbu mga pare koy. Dire-diretso lang to. Labas natin yung Ternate Cavite, kaybiang Tunnel. Ito kami si ano, kami Phoenix. Sincere muna sa iling. Ito dala natin motor mga pare koy. A D B. Nakakapagod din tong ginawa namin na to ah. Hindi rin biro ah. Nagsimula kami ng rota sa Bacoor, Cavite. S M Bacoor. Dinire-diretso lang namin yun. Hanggang sa lumabas kami ng Tagaytay. Tapos ng Tagaytay dito, Nasugbu. Yan, tignan ninyo yung ruta namin na ginawa. Yan. Ngayon, papunta na kami kaybiang Tunnel. Wala, biglaan lang tong ano namin, yung biyahe namin na to. Nag-trip lang kami. So, itong pa Kaybiang, itong, itong left side na to, hindi natin makita. Puro ano na yan. Dagat na tong side na to mga pare ko. Dagat ng Nasugbu.
Oh, wala na kami kasabay. Malapit na kami sa kaybiang tunnel mga pare ko. Halos wala ka na talagang kasabay. Ito, putang ina. Nakakatakot. Oh. Pinatay ko ilaw, dilim eh. Oh, di ba? Ayan oh. Tunnel, vertical clearance. Yan. Ay, kasabay eh. Unahin muna natin. Yan oh, mga pare ko oh. Kaybiang Tunnel. Night ride. Mga kasabay eh. Parang may nagsasalita. Ah, na, naririnig sila rito. Oh. Ang tsura niya. Walang pagpatay ilaw na malakas, ito. Ha? Balik tayo, isa pa. Marami pa rin mga riders, mga pare ko. Kahit gabi na. Padaanin muna natin yung kotse na yan bago tayo dumaan. Tara.
Galing, galing, galing. Dali, habang walang kasabay. Pabalik na, last na. Ay, may papasok eh. Ilaw. Ayun, tayo naman dadaan. Ay, kasalubong na lang. Sabi nila may mga multo raw dito sa gilid na to. Ha? Yun. Ito yung mga multo mga pare ko eh, oh. Dito sa gitna mismo ng ano, kaybiang tunnel. Parang sumigaw sa likod, ano? Na, last na to. Kaybiang tunnel. Lamig, lamig ng hangin. Parang may kakaiba ako nararamdaman dito. <laughs> Parang may umangkas. <laughs> May mga tambay pa rito. Uwi na.
Maganda dumaan dyan yung mga tipong alas dose ng gabi. Yan. Daan kayo ng alas dose ng gabi dyan. Tignan natin yung tapak ninyo. E paano mga pare ko, ito na namin tatapusin tong video na to. Kalimutan, like, share, saka subscribe mga pare ko. Maraming maraming salamat. Okay?